Ngayon may lunok pera.
<laughs> Ikaw talaga.
Nagmuk nagmukbang ng dolyares, attorney.
Oh. Sa sa gusto nyo o sa ayaw ninyo, ito po ang magiging topic natin. <laughs> Si Attorney Roque. Hindi kasi meron po siya dito mga binigkas na parang sa aking pandinig ay medyo iba na. Ha? Oh, medyo nagkakalaglagan ba? May pinagsasabihan ba? Oh, et cetera, et cetera. Ang bibigyan nyo po ng, bibigyan po ni Attorney Roque ng komentaryo ay, ah, itong patungkol sa kumain. Kumain ng pera dyan sa airport. Ha? At bibigyan ko rin ng komentaryo yung komentaryo ni Attorney Roque. Bagamat ako po ay hindi sang-ayon sa mga maraming sinasabi ni Attorney Roque, eh palagay ko po itong attorney na to ay talagang attorney. I mean, hindi po siya vlogger three zero. Ha? Abogado po ito talaga. Ah, pakinggan po natin, ha? Eh, medyo forward natin konti para iwasan na yung tawa-tawa.
Alam mo, mabobroadcast yan sa buong daigdig, ha? We will be known as the dollar-eating race. Ano
Oh, grabe, no? Oh. Dollar eating race, nakakahiya. Alam mo kung ako yung babae na yon, nahihiya na ako talaga. Talagang sa ngalan ng gutom, magkano ba yung three hundred dollars? Siguro wala pa yon. Mga sixteen thousand five hundred. No. Eh, eh, yes, eh, medyo may kalakihan po yun. Pero hindi naman dapat na para ka kumain ng pera or para ipahiya mo ang bansang Pilipinas o ikaw ay gumawa ng krimen sa halagang sixteen thousand five hundred. Ikaw pa ay naturingang security ng airport, eh bantay sa lakay ka pa. At babae. Yes po, babae po yun. Yan po nakakahiya sa bansang Pilipinas. Ang tanong, anong gagawin ng Marcos nyo? Oh, <laughs> sisisihin na naman ako ng mga magkokomentaryo dito, sabihin, sinisi mo na naman si Marcos, ikaw na kaya presidente, hindi kasalanan ni Marcos yan, hindi po. May kasalanan dyan si Marcos. Mamaya, hmm.
ba naman yan? Nakakahiya naman yan.
Naku, alam ko ng headline.
<laughs> Marami nang sinungaling. Tapos ngayon, dollar-eating race pa, the
Ako, dollar eating race, oh, kababaeng tao, oh. Eh, mukhang payat eh. Baka siguro nagugutom talaga to. Alam nyo, bawal kumain dyan. Pero kumain siya. Ba't kasi may tubig? Alasan ng tubig yan. Meron akong tanong bago tayo tumuloy. Kasi kahapon na-discuss ko to sa live ko. At tinanong ko rin sa Facebook, kung sa tingin ninyo, ang leader dyan, si Katapang, ano kayang gagawin niya dyan sa babaeng yan? Ano kayang solusyon ang gagawin niya para mai-, maiwasan ang nakawan dyan sa airport?
Tapos, ito po pahabol na tanong. Kung si P R R D kaya ang bossing dyan, ano kaya ang gagawin niya yan sa babaeng yan? At gaano kaya niya katagal masusolusyonan yung problema dyan? Ano kaya ang kanyang pamaraan para masolusyonan yan? Kasi alam naman natin, ha? Matinik talaga si P R R D.
Filipinos. Oh my goodness. Tapos ang sama pa, ano, naka-uniforme pa eh, oh. Parang uh, ahente ng Estado na kumakain ng pera na ebidensya na kanyang ninakaw. D O T R, I hope you're very proud of your latest achievement.
Ayan, eto ha. Kinakalampag ni Attorney Roque ang D O T R. Coach Oli, masama ba yun? Hindi. Ako sang-ayon sa ginagawa ni Attorney Roque. Kaya lang may pupunahin ako dito. Tingnan nyo po.
B B M, napakagaling ng iyong mga nasa D T R. D
Ayun, B B M nyo. Napakagaling ng inyong mga nandiyadyaan sa D O T R. O, kinakalampag ka na, B B M ni Attorney Roque. Hindi mo binigyan to ng pwesto, no? <laughs> Hmm.
O T R, no? Sige lang po, magkasama tayo umakyat sa entablado ng eleksyon, pero kung gusto mo talagang ganito ang imahe ng Pilipinas dahil sa iyong D O T R, sige na po, I will respect your wisdom as president.
Ayun, medyo may laman yun, ha. Magkasama tayong umakyat sa stage nung eleksyon. Sa madaling salita, ang ibig sabihin ni Attorney Roque, isa siya sa parte ng pagkapanalo mo, Marcos. Naging instrumento siya sa pagkapanalo mo. Magkaibigan kayo, sanggang dikit kayo, et cetera, et cetera. Marami pong laman ang ibig niyang sabihin nun. Pero kung ganyan daw ang gusto mo maging imahe ng D O T R, I respect your wisdom. Yan po ang statement ni Attorney Roque na alam na alam natin, grabe, parang hindi niya ke-questionin kahit anong gawin itong si Marcos. O, pero ngayon, eto, iba na, iba na tono, iba tono. O.
Pero kung ako po kayo, eh talagang, nako, tanggalin na lahat yung mga nasa D O T R dahil puro kahihiyan ang binibigay. Kung hindi na wag kakaroon ng brownout sa airport, kinakain <laughs> ng dolyares.
Yan, maganda sinabi. Pero, I respect your decision, Marcos. Pero kung ako masusunod, tanggalin lahat yan sa D, yung mga yan sa D O T R. Ha? Kasi sinisira ang imahe niya natin at, ah, kumakain pa ng pera naka-uniforme. Again, sang-ayon ako sa gustong mangyari ni Roque at sang-ayon din ako sa pagko-question niya. Kaya lang, ngunit datapwat meron akong idadagdag. Bakit, Attorney Roque, hindi mo ba nabalitaan ang nangyaring kalokohan dyan sa Bucor? Yun lang naman ang sa akin. Ako ha, Ngayon pa lang humihingi na ako ng dispensa kasi hindi ko alam kung nagbigay siya ng komentaryong ganito patungkol dyan sa nangyari sa Bucor. Kung nagbigay po siya ng komentaryong ganyan sa Bucor, pasensya na po, hindi ko lang napanood at di ko na-research. Pero kung hindi po siya nagbigay ng komentaryong ganyan, abay double standard po yun. Bakit? Ang kaya mong questionin yung liderato ng D O T R, pero hindi mo kayang questionin ang liderato ng Bucor at si Boying Remulla na siya ang naglagay diyan kay Catapang sa Bucor. Yun lang naman na sa akin. Kung pinuna niya, binira niya rin, salute ako sa'yo. Pasensya, hindi ko na ba, hindi ko napanood. Pero kung hindi, abay, questionable ka dyan, attorney. Questionable ka dyan. Bakit pinupuna mo ang isang ahensya na may nagawang krimen pero hindi mo punahin ang isa pang ahensya na mas matindi ang krimen nangyari? Bakit hindi mo rin sabihin kay Marcos, kung ako yan, pagtatanggalin ko yung mga yan? Ano po tawag doon? Eh, double standard. Hindi po ba? Ano mas masama, yung kumain ng pera na yan? O yung may pinatakas? O yung naglagay ng kubol? O yung nag, nagkaroon, may nakapasok na droga? May nakapasok na baril? May nagbarilan? Mas malala po ang nangyari sa Bucor. Sana po, nagkakamali ako, hindi ka lang tumahimik, attorney. Sana nagsalita ka rin, gaya ng pagsasalita mo ngayon sa D O T R. Kasi kung hindi, ha, ay madududa ang mga Pilipino niyan. Bakit nakapikit ka sa isang ahensya, sa isang ahensya, mulat na mulat ang mata mo? Ha? Tanong lang naman. Ha? Ito na ba yung sinasabi sa media na ipikit mo minsan ang mata mo at minsan ibukas mo ng todo? Depende yan sa tapal. Oh, wala po tayong ibinibintang. Ha? Nagtatanong lang po tayo. Hmm. Itong editor ko, oh, mukhang mahilig talaga sa maganda. Napansin pa yung mukhang maganda pa naman si ate, sayang. Matindi to, ah, parang si R J ah. Hmm.
Ang video pong yan, kakalat po yan sa buong daigdig, Mister President. Ano ba naman yan? Bakit gusto pong magkanyan, magkaroon ng ganyang kahiyan? Eh, isang tanggal lang naman dyan sa isang opisyales dyan, bago ng sistema dyan. Pag tinanggal niyo yung ulo
Sige, sige, pagalitan mo si Marcos. Ah, eh, di ka binigyan ng pwesto. Hindi, may pwesto na ba? Hindi, hindi ko alam, ha, hindi ko alam. May pwesto na ba to si Attorney Roque? Nagtatanong lang po. Ah, kasi hindi ko naman siya nare-research, ha. Baka naman may pwesto na. Pagalitan mo, sige, go, go, go. Pagalitan mo yan si Marcos nyo.
dyan, magpapadala ng mensahe, hindi na po pwede mga kalokohan sa lahat ng mga ahensya ng D O T R. Eh habang hindi niyo po tinatanggal, abay nakikita, abay pwede pala. Katangahan natin, kabobohan natin na nawawalan ng kuryente sa, sa airport, kinakain ng pera ng mga turista, okay lang pala eh. Di sige, patuloy ang ligaya. Yan pong mensahe dyan. Pero anyway, I,
Ah, ganun din naman, Attorney Roque, ang mensahe sa Bucor. Oh, pwede palang magbarilan. Pwede palang magpatakas ng pwes, preso. Pwede palang maglagay ng kubol. Pwede palang maglagay ng bilyaran. Pwede palang maglagay ng, ah, ah, ano yun, yung bili, ano, hardware. Oh, ang dami po. Ha? Sana yung tapang mo, ginamit mo rin yung tapang mo sa Bucor, ha? Oh. Para maniwala ang tao na concerned ka sa mga Pilipino, hindi lang sa isang ahensya.
I respect na po. Dumating na ako
Sabi ni Mutya, wala pa rin pwesto si Roque hanggang, ah, ganun? Ay, kung ako yan, magagalit ako. Kasama ka umakyat sa stage. Naunahan ka pa nung taning. Oo. Yung ta- taning P, naunahan ka pa. Ay, nako. Hmm. Kalachuchi, maraming salamat po sa kusang loob at patuloy na pag-sponsor ng live ko. Maraming maraming salamat, Kalachuchi.
sa pundo, I will respect your wisdom. Pero sayang po yung inakyat natin sa entablado para kunin ang suporta ng taong bayan kung palagi na lang pong ipahihiya ang inyong administrasyon. Pero administrasyon niyo po yan.
Palakpakan si Attorney Roque.
Nasa sa inyo po yan.
Nasibak na yung ah, babae attorney na kumain ng
Nasibak na yung babae na kumain. Bay, saan sinibak?
uh, uh, dolyar. Sa tingin mo, attorney, ah, for sure, hindi siguro first time kasi nagawa niya talagang ano eh.
Mm.
Kumbaga, eh, hindi ko naman sinasabi na
Sabi ni Love ko to, kunwari galit, pero Hindi kasi na-appoint. Ayun, yun ang sabi ni Love ko to.
Uh, hindi first time yung paglunok niya. Siguro, meron na rin siyang uh, ginawang mga illegal siguro na mga pagnanakaw. Kasi parang wala siyang takot, di ba? Na parang diretso uh, kainin agad. Sa tingin mo, uh, ano kaya ang magiging uh, uh, solusyon dyan? Kasi si Pangulong Duterte, during sa administration ni Pangulong Duterte, uh, di ba? Uh, bago pa ang administration ni P R R D, meron na yung problema tungkol sa laglag bala. At isa yun sa kanyang uh, tinugunan. May mga adjustment. Di ko lang alam kung mag, magkano ba yung uh, sahod ng uh, mga screening officer na yan na umaabot sa punto na ganyan yung kanilang ginagawa doon.
Abo, anong nangyari doon? Tinanggal talaga yung ground handler. Naalala niyo yon? Tinanggal talaga ang ground handler dahil doon sa laglag bala. At tala, kahit sino pa siya, Kastilaloy yun eh. Sinipa ni Presidente dahil hindi katanggap-tanggap yung mga uh, gawain na ganyan. So anyway, wag na po natin ihambing ang mga administrasyon. Kanya-kanyang
<laughs> Natakot ka ihambing si Tatay Digong kay B B M, no? Ah, kasi alam mo, lalamuning buong buo. <laughs> Kakainin din ni P R R D si Marcos mo. <laughs> Natakot, natakot. Wag na natin ihambing. <laughs> Walang comparison eh. Ah.
estilo yan. Pero P B B M, mahal ko po kayo, mahal kayo ng bayan. Pwede ba ho? Kinakailangan naman po mag-sample tayo dyan. Ipakita natin ang resolution
Alam mo, simula ngayon, aabangan ko, pag may kapalpakan sa Bucor, kung magsasalita rin to, si Roque. Aabangan ko na yan. Promise ko sa inyo. Oh. Oh. Sanay na yung babaeng kumain ng pera. Ba? May mga ganyan talagang ano, no, kumakain ng pera, mga babae. Meron din mga lalaki. Hmm. Aurea Haway, maraming salamat po sa kusang loob at sa patuloy na pag-sponsor ng live na to. Aurea Haway. Oh.
natin na hindi po pwede talaga ang kagaguhan sa gobyerno. Pagsibak na po kayo ng taong mas mataas dahil yung mga taong nasa baba naman tumitingin sa ginagawa ninyo dun sa kanilang mga amo.
Yun. Naniwala din ako dito kay Attorney Roque. Marcos, tama naman siya. Magsibak ka na ng taong mataas. Kasi pag sinibak mo yung nasa taas, susunod lahat yan. Alam mo? Halimbawa lang, may kapalpakan sa D O J, sibakin mo ulo. Sunod yung mga yan. Matatakot. May kapalpakan sa Bucor, sibakin mo ulo. Magtitino lahat ng nasa ilalim. Susunod yung mga yan. Pero subukan mo sibakin yung security ng Bucor. Tuloy-tuloy pa rin ang kagaguhan dyan. Alam mo bakit? Andun pa rin yung leader eh. Hindi, walang matatakot. Tama. Sibakin mo yung nasa taas. Kaya na-imagine ko kung si, si P R R D ang leader nito. Wala na tong babaeng to. Tsaka yung leader niya tinanggal na din. Para matakot lahat.
Yun ang nai-imagine ko kanina pa eh. Naku, si P R R D yan, tapos na yung issue na yan, matitino na yan mga yan. Wala nang gagawa ng kalokohan dyan sa airport na yan. At nai-imagine ko rin, kung si Catapang ang leader ng mga yan, eto gagawin yan. Alam nyo po, napakahirap talaga solusyonan ang problema dito sa airport. Behind na behind na po tayo sa technology. Samantalang ang ibang bansa ay uh, progresibo na, high-tech na po sila. Kulang po tayo sa C C T V, kulang po tayo sa body cam. Dapat talaga tanggalin na yung mga yan. Pero nahihirapan kami kasi kulang kami sa gamit. Dapat siguro, Mister Chair, dagdagan ng budget ng airport. Oh, nai-imagine ko na eh. <laughs> Mister Chair, Mister Chair, ako po'y talaga nalulungkot sa nangyayari dyan sa airport. Kasi dinatnan ko na yan. Ganyan na po, patong-patong po na problema ang kinaharap ko dyan sa airport na yan. Kaya nung ako ay dumating dyan, ito po lahat ng ginawa ko. I did my best. Pero, Mister Chair, kulang pa kami sa budget. Kailangan madagdagan pa ang mga airport sa Pilipinas para masolusyonan yung ganitong problema. Oh. <laughs> Alam na alam na natin ang mangyayari, no? Oh. Sasang-ayon naman si Boying. Ay, oo, kailangan yan. <laughs> Oh. Si Marcos tahimik. O, sige, ito budget. Tatay. Nagkampi-kampi na.
Alright, uh, maraming salamat, Attorney. Maraming uh, nanonood ngayon sa ating palatuntunan at uh, suportado nila ang mga hakbangin ng administrasyon, lalo na, Attorney, itong pagpapanagot sa mga may sala.
Oo nga po eh, kaya nga po eh, nako. Ang D O T R, di ko lang alam, bakit parang exempt sila, no? <laughs>
Mainit talaga to si Roque. Ha? Mainit to si Roque sa D O T R. Sabi niya eh, dapat panagutin ang mga may sala. Hindi ko lang alam bakit exempted itong D O T R. Parang sa D O T R talaga siya nakatingin. Hindi mo nakita yung Bucor? Hindi mo nakita yung PAGCOR? Oh, isang ahensya lang tiningnan mo. Kaya susubaybayan na kita. <laughs> Titingnan natin, ha? Kung uh, pupunahin niya rin yung ibang ahensya na mas karumal-dumal. <laughs> Hindi, mas matindi pa ang ginawa dito sa pagsubo pera ni ate. Ha, kung talagang siya ay para sa Pilipino, kung mas matindi pa ang ginawa sa pagsubo ni ate, dapat punahin mo rin ng ganyan. Abangan natin, ha? Alright. Hmm.